Jarius Bondoc.
It's eight fifty-nine.
Okay. Nito ring nakaraang ano, no, Miyerkules lang, nagkaroon ng isang nakakagulat lang ano na pa, na hearing ang isa pang komite sa House of Representatives. At dito merong isang surprise witness, parang isang whistleblower ano po, sa House Committee on Good Government and Public Accountability. Ito po yung katumbas naman sa Senate Blue Ribbon Committee. Ang chairman po nito ay ang Congressmo, congressman po ng third District of Manila, si Congressman Joel Chua. At sa kanya na tayo magpapakwento tungkol dito sa naganap dito. Good morning po, sir.
Good morning po, Congressman Joel.
Hi, hi, good morning, Jarius and uh, Elsa.
Uh, si Miss Relta po. Uh, thank you very much for your time, sir.
Opo.
I, I, we know we are very, very busy this morning. Ano? Sir, paano po itong lumitaw itong si so, parang surprise witness whistleblower nyo, si former Education Undersecretary uh, oo,
For Human Resources and Organizational Development. Si Gloria po
Si USEC Gloria po.
uh, Gloria Jumamil Mercado.
Opo.
Mercado.
Opo.
Opo. Ang totoo po niyan, uh, nung araw po ng hearing, doon ko po siya na-meet. Pero lumapit po siya. Ang nakipag-coordinate po sa kanya ay isa po sa mga miyembro po namin.
Oo. Oo.
So, but syempre, of course, uh, hindi naman po namin, pag may mga ganyan po kasi, lalo na may, medyo vital yung kanyang mga statement na sasabihin, eh hindi po namin ina-announce yan para po hindi po, para maprotektahan din yung mga witness.
Oo. Oo. Oo.
So, doon po, at uh, to be honest with you, uh, Jarius, eh doon ko rin lang nabasa yung kanyang affidavit nung sinubmit. Ang importante lang naman sa akin is, number one, it should be uh, under oath.
Oo. Oo.
Tapos uh, nag-oath po siya, tapos uh, nung araw pong yon, eh, pinag-oath din po namin siya.
Oo. Oo.
So, yun po.
Oo. Pero nasasala na rin po ba ito ng secretariat ninyo, sir, bago gano'n? Kumbaga, vetted na po ito, yung mga resource persons nyo, tsaka mga ganitong whistleblower witnesses, ano po, sinasala na rin, ini-interview na rin po nung mga ibang kasapi ninyo or ng secretariat ng komite?
Opo, na ano na po sila, uh, it just so happened po kasi nung time na inano po sila, eh, wala po kasi nakapunta eh. So, but uh, yun nga po, nung sinabi po niya yung statement, at saka yung nakausap po niya, isa nga rin po sa mga miyembro po ng komite.
Oo, oo. Okay, hindi po. Oo. Oo, oo. So, nagulat po kayo sa ano kasi hindi kayo nakasama kamyo dun sa vetting mismo, ano po, kasi yung yung kasapi po ng komite ninyo ang namahala rito.
Na-brief, na-brief lang po ako na merong isasalang at sinabi ko naman, sabi ko, ano ba yung statement, uh, ano ba yan?
Oo. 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 Oo.
Sabi, mag, very vital daw. So sabi ko, sige, i-ano natin, isalang natin.
Oo. Oo.
As willing ba yung mag-oath?
Oo.
Willing naman daw. O sige, sabi ko ng ganun.
Oo.
Kasi mabigat po itong binanggit niya, no, na nagbibigay daw po noong twenty twenty-three, February up to September, siyam na beses po siyang binigyan ng payola ni Nooy Sec- DepEd Secretary Sara Duterte, V P Sara, ano po. So, a- ano po ba ibig sabihin nito? Uh, uh, para saan da, kaya sa tingin ninyo yung ganong payola na sobre, na nakasobre po, na fifty mil buwan-buwan?
Well, uh, actually, yung trabaho po niya, na, nung na-appoint po siya as U S E C, kagaya po ng binanggit ninyo kanina, U S E C po siya for Human Resources.
Oo. Oo. Oo.
But it was only nung February na, na na-appoint siya as HOPE, o yung tinatawag natin ang Head of Procuring uh, Entity.
Oo. Opo. Entity. Oo.
Opo. So, kaya nga tinanong ko sa kanya, ano ba sa tingin ninyo? Bakit kayo binibigyan? Ang sabi niya, eh, dahil nga daw po sa position niya.
Oo.
And at the same time, siya rin po yung signatory sa cheque ng uh, confidential fund.
Oo. Opo.
Dalawa po sila nung isang U S E C.
Oo.
Dalawa po sila sa, sa signatory ng cheque.
Oo. At uh, dalawa o tatlong beses daw siya nakapirma ng checking thirty-seven point five million pesos. Ano po, na Confidential and Intelligence Fund.
Tama po kayo dyan.
So, uh, ano po ba ito? Uh, para saan po ba dapat gastusin ito ng ganito na DepEd? Bakit kasi may Confidential and Intelligence Fund to begin with? Ano po? Hindi naman siya law enforcement agency. Para saan daw po pwedeng gastusin yon?
Well, tama po kayo dyan, no? Kaya nga po, um, ito pong uh, investigasyon natin, we have to remember, ang primary purpose naman po talaga nito is in aid of legislation.
Oo.
Kaya nga yan po yung isa sa mga pinag-uusapan namin at nakikita na po namin na loophole sa mga batas natin dahil bakit tayo nagbibigay ng mga ganitong klaseng pondo sa mga ahensya o mga departamento na wala namang kinalaman sa uh, law enforcement, sa peace and order, so sa information gathering.
Opo. Oo. Oo. Oo.
Kaya nga tingin ko it's high time na magpasa tayo ng batas na, may, na ililimit lang natin.
Intelligence gathering. Oo. Oo.
Dahil kundi, sayang po yung mga ganitong klaseng pondo. Napupunta lang po sa wala. Eh, pwede pa naman po natin magamit ito sa ibang bagay na mas importante at mapapakinabangan ng ating mga kababayan.
Oo, kasi baka pati yung Department of Health tsaka D S W D in the future bigyan din ng Confidential and Intelligence Fund. Eh. Talagang, oo, eh, wala naman talagang kinalaman yun sa, ano, sa law enforcement or intelligence gathering, as you said.
Tama po kayo, tama po kayo dyan.
Ano po. So, tsaka, tsaka di po ba pagka meron ganyan mga confidential intelligence operations, eh, may mga detalye yan. So, bakit mangyayari po, eh, parehong thirty-seven point five million yung mga cheque?
Tama po kayo. Actually, kasi very limited lang po yung ah, time namin nung second ah, hearing namin dahil nga po medyo kapos kami dahil kailangan namin i-cut yung committee hearing ng five o'clock dahil yung araw na yun, yun po yung last day ng ah, session namin at nagpapasa po kami ng budget.
Oho. Oho.
So, asahan po ninyo sa mga susunod na mga hearing, eh marami pa pong mga katanungan dahil ito pong ah, revelation po ni USEC Gloria, eh mas marami pa pong tanong ang ah, mas marami po kaming gustong itanong kaysa po sa mga solusyon na na na, na discovery namin.
Oho. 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 Kasi ang, ang binabanggit niya pa lang po ay tungkol sa mga mga hindi magandang proseso sa pagbibiding daw po, ano, tsaka pagbibigay, pagkokontrata ng DepEd sa ano po, sa ano po, ano, yung computers, computers, smart television sets at iba pang mga e, mga electronic learning devices, ano po. So, ano po ba bang inaasahan ninyo na i-reveal pa niya?
Well, kasi dun sa ah, hearing, sinabi niya na hindi lang yata siya yung nakakatanggap.
Oho.
So, on top of sa, sa kanya, meron pa po daw iba.
Oho.
So, siguro malaman pa natin. In fact, ah, hanggang down sa mga regional director, meron din daw po ganyang ah, natatanggap. Kaya nga, kailangan malaman lang po natin kung ano po talaga, saan ang source ng ah, nito pong pondong to at ah, bakit po ganun doon po ginagamit.
Oho. Oho. Yun po bang, kasi isa sa mga na-reveal po doon ay yun pong isang assistant secretary, mas mababa sa kanyang ranggo. Yun po yung pinaka head executive assistant po ni noong nooy oo, head executive assistant, ano, Heya, ng ng uh, Secretary of uh, DepEd.
Heya, Heya. Opo. Si Asec Fajarda.
Oho, si Fajarda, Sunshine Fajarda. Uh, okay, uh, tama po ba yun na yung asawa naman niya ang Special Disbursement Officer, yung Edward Fajarda, ang tiga-disburse ng pera? Ganun po ba talaga sa isang government agency na yung pinaka-confidential employee, assistant ng isang secretary, yung asawa nun, na ganun kalapit, ay siya rin ang tiga-disburse ng pera? Normal po ba yun, sir?
Yun nga po yung ah, pinagtataka namin eh. Tsaka hindi lamang po yun. <clears throat> Doon po sa uh, nung tinatanong po namin siya, actually, ang nagbibigay sa kanya ng ano, ng pera, ito nga pong si ASEC.
Oho. Oho, si Sunshine.
Si ASEC Fajarda.
Oho.
At uh, ang kasi si USEC po mas mataas po siya eh kaysa kay ASEC.
Oho.
Pero dito po, ang nangyayari po dito, eh, yung USEC pinatatawag po ng ASEC.
Oho. Oho. <laughs> Baliktad po.
So medyo sabi ko parang hindi yata normal yun na yung subordinate mo pinatatawag yung boss
Oho. Oho. Oho.
o yung mas mataas yung ranggo.
Oho.
Kaya makikita po natin talaga na si ASEC Fajarda very uh, close.
Oho.
So sabi nga niya, bakit sabi ko bakit ang opisina pala niya dun sa mismong loob ng opisina ni ng secretary, doon pala siya nag-oopisina bilang uh, H E A.
Oho, ng secretary. Oho. Oho.
So tinanong ko nga bakit gano'n. Ang sabi nga because that is uh, the position is trust and confidence po.
Oho. Ngayon, isa, isa pa pong nakakagulat lang dun sa kanyang testimonya, ano, ni USEC, ano po, ano, uh, Mercado. Yung pong sinabi niya na matapos niyang uh, angalan yung gusto mangyari ng isang ASEC din, ano, na kinausap daw yung mga bidders, sinabihan sila, uh, siya, si USEC Mercado, at saka tatlo pang mga opisyales ng DepEd. Sinabi ng isang ASEC po, ano, na uh, Munsayac, uh, na nandoon din sa hearing, na ano po, yung mga bidders, sabi, paghati-hatian na lang nila, pag-usapan na lang nila yung, yung budget niyang, ano, niyang uh, binibid na yan para, kumbaga paghati-hatian na lang para hindi masayang daw po yung, oo, lutuin na lang yung bidding.
Parang ayusin na lang, parang ayusin na lang. Ay, mag-ayos-ayos na lang, parang gano'n yata yung ano nun eh.
Oo. Nung umangal siyang, nung umangal siya tungkol doon na kailangan, hindi pwede yan, kailangan sumunod tayo sa proseso. Hindi po nagtagal, ilang, oo, doon siya natanggal, ano, after a few weeks nga raw, o a few days.
Doon siya natanggal.
Ang nagpatawag sa kanya naman ay hindi na tigaloob, hindi na po organic. Pinatawag siya ng isang chief of staff naman po ng Office of the Vice President. Ano po?
Tama po, tama po.
Oo, isang, isang undersecretary level din po yata yun or whatever. Ano po?
Si Lopez, kung di po ako nagkakamali.
Oo. Oo.
Si Miss Zuleika Lopez po.
Oo. Oo. So, yun po ba, eh, normal po ba yun, sir, na tiga-ibang ahensya naman ang tatawag sa iyo at sasabihin, oh, ito, dahil dito sa mga ginawa mo, eh, mag-resign ka na.
Si Laika, tama, si Laika Lopez. Actually, hindi ko alam kung paano yung ano nila eh, yung uh, mechanics eh. Pero titingnan din natin kung itong si Zuleika, eh, chief of staff, hindi lang, kumbaga baka mamaya personal chief of staff siya ni uh, B P. Hindi ko alam kung chief of staff siya sa O V P o chief of staff siya sa DepEd. Hindi ko po yata na ano yun.
Ah.
Pero, but just the same, one thing is certain.
Oho. Oho.
Uh, siya po ay uh, after nung conversation with uh, ASEC Monsayac, after a few days uh, or a few a few weeks, tinanggal po siya.
Oho. Oho.
At yung nga po, yung kumausap sa kanya ay uh, Chief of Staff ni V P Sara.
Oho. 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 So ipapatawag niyo ito, ano po, si Chief of Staff Lopez, tapos yung ASEC Sunshine, ano po, Fajarda, at saka yung asawa na Edward Fajarda.
Opo, yan po yung mga next na ipapatawag natin para at least to give them the opportunity to explain naman din kung ano yung mga nangyari po talaga.
Oho. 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 Oho, para may ano rin man, ano, may pagkakataon din sila ipaliwanag at uh, i- i- iklaro yung kanilang mga at linisin ang pangalan nila. Kailan po ba ang next hearing ninyo, sir?
Siguro po the week after, kasi next week po ay uh, filing na, busy lahat. Uh, yun nga rin yung challenge dito eh, dahil siyempre alam naman natin na medyo bakasyon ngayon.
Oho.
Uh, lahat ng mga kongresista nagpa-file, busy sa kampanya, naghahanda.
Oho.
So ang challenge natin ngayon is to master the quorum. <laughs> So yun ang medyo ano natin ngayon, challenge dito sa sitwasyon natin ngayon.
Oho. Oho. Opo. Ilan po ba dapat ang quorum sa inyong committee?
Kasi dapat eh ano kami eh, nasa one-fifth ng uh, miyembro.
I see.
So opo, eh kung bibilangin po natin yung uh, forty-four, forty-four, eh medyo dapat more or less mga ganun yata, diba?
Oho. Oho. Dapat siyam. <laughs> Oho. Siyam ang kailangan makuha ninyo.
Oh, so kaya lang siyempre may mga iba kasi kaming mga miyembro na nasa ano eh, na nasa probinsya eh.
Oho, dahil sa filing of candidacy sa kanya-kanya mga COMELEC district offices.
Diba? So filing, tapos siyempre sasaman- I'm sure sasamantalahin nila yung opportunity para medyo makapag-ikot-ikot sa kanilang constituents, tignan kung ano yung mga pangangailangan ng mga constituents.
Oho. Oho.
So until siguro November four, yun po yung balik namin sa, sa, sa Kongreso.
Oho. Oho. Ano po ba ang nag-trigger to begin with? Kasi na, para lang may klaro rin natin sa ating mga nakikinig, ano po, sa ating mga kababayan. Ano po ang nag-trigger kasi nitong uh, ano po, ano, investigasyon nyo naman dito sa DepEd? Kasi meron pong ongoing na iba pang Quadcom hearing, ano po, at meron naman doon Committee on Public Accounts. Ano po? Ano po ba yung kaibahan doon sa inyong Committee on Good Government and Public Accountability? Ano po?
Well, actually yung nag-trigger po niyan, yung po dun sa manifestation ni Congresswoman na uh, Luistro nung nagkakaroon po ng budget hearing dahil na, na-discovery po na may mga problema po sa mga computers, mga hindi na-deliver, tapos yung mga Nutribun na mga nasira na, na ang daming binili pero nasira na, diba?
Oho. Oho. O, panis na pagkain. Oho. Oho.
So, from uh, based on that uh, committee hearing, sa A P R O po yun eh, sa budget hearing po ng ano.
Oo. Oo.
So, based on that, nagkaroon po ng manifestation at tignan to at imbestigahan. Kaya po yung committee naman po, nagkaroon ng motu proprio, pinag-usapan po ng lahat ng mga miyembro para matignan po.
I see. Oo.
Kasi siyempre hindi rin naman po biro ang pera na pinag-uusapan natin dito.
Oo. So, ang mga hearings nyo po ay talagang ganyan, ano? Nila-livestream po talaga ito. Naka-livestream para mapanood po ng publiko as it happens. Ganun po.
Well, para makita po ng tao na wala naman po tayong tinatago dito.
Oo. Kasi ang kagandahan po nung ginawa, oo, ang kagandahan po nung live stream na transparent yung hearing nyo, eh, nagte-text po yung <laughs> publiko, ano po, sa mga miyembro ninyo na kilala namin yan, napakahusay na tao niyan, yung inyong witness, ano po.
That is transparency eh.
Kaya, kaya lumitaw po yung kanyang mga background pala na dati siyang Dean at Senior Vice President ng Development Academy of the Philippines, yung ganun po, ano?
Hmm.
Tapos, ano rin po siya, uh, oo, Commodore po sa Philippine Navy Reserves, ano po.
Naging reservist pa. Opo.
Tapos, eh,
At uh, forty years na in uh, government service.
oo, tapos uh, kinuha siya habang fourth year pa lang siya na sa college ni Nooy Minister Vicente Paterno, no? nineteen eighty-three ba yun? <laughs> Para, para magsilbi sa gobyerno, ano po, yung ganon.
Kaya nga po eh.
Tapos, ano rin po, professoral siya, no, no, sa Philippine Public Safety College, ano po, big time talaga, ano po, na hindi basta-basta mag, uh, magsusuplong ng walang, kumbaga walang hawak na ebidensya, ganun po. No.
At saka, ano pa po ba yung mawawala sa kanya? sixty-five years old. Kumbaga, retire, talagang retired na po tong si ma'am, di ba?
Oo.
So, kaya sa tingin ko naman, at saka ang importante naman kasi sa akin dyan is willing siya mag-take ng, mag-oath doon sa committee namin.
Oo. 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 Thank you very, very much po, Congressman. I, I know you're very busy. Pasensya na po sa abala sa oras nyo. At maraming maraming salamat po. At sa, in the future, sir, makikipagkwentuhan kami uli sa inyo, no, tungkol dito sa issues na ito.
Ay, sige po, anytime po. Maraming maraming salamat din po.
God bless and mabuhay po kayo.
Once again, that was the chairman of the House Committee on Good Governance and Public Accountability, Congressman Joel Chua. It's nine sixteen.
Walang yumayaman sa pagiging empleyado lang. Dapat lahat tayo nagninegosyo. Timing! Narito ang isang programang magbibigay ng tamang gabay sa pagnenegosyo. Pakinggan at panoorin ang mga ekspertong magiging guest dito. Isang show para sa negosyo. D W I Z Negosyo! Kasama sina Lito Gagni at Jerry Urbina. Pakinggan ng live sa D W I Z. Panoorin ng live sa Aliw twenty-three at i-follow sa lahat ng digital channels ng D W I Z, Facebook, YouTube at D W I Z News App. Huwag munang magplano, huwag munang sasabak, huwag munang papasok sa negosyo nang hindi napapanood ang show na Negosyo. Pagsapit ng alas dose, bago ka mag-lunch o kaya nagla-lunch ka, dagdagan pa ang mga alam mo para hindi ka naman huli sa balita. Live sa D W I Z Manila at sa lahat ng D W I Z News F M sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At mapapanood ng live sa Aliw twenty-three Free T V at sa lahat ng digital channel ng D W I Z. Ang Balitang Bayan. Mga balitang nangyari lang at kasalukuyang nangyayari. Balitang Bayan. Kasama ang opisyal na tagagising ng bayan, si Drew Drunasino. Di ka aantukin kapag nalaman mo na ang latest sa Balitang Bayan. Sa patuloy na pagbabalita ng tama at paglilingkod ng tama. Balitang Bayan. Araw-araw, twelve noon. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y, Do It Yourself.
Kung kumpleto na ang savings mo para sa iyong first trip out of the country, ang next step naman ay passport ang kailangan mong i-ready. At kung wala ka pang passport at first time mong kukuha, gawin mo lamang ito. Una, mag-schedule ng appointment sa tanggapan ng Department of Foreign Affairs. Maaari mo itong gawin sa passport dot gov dot p h slash appointment. Ikalawa, ihanda ang mga pangunahing dokumento, kagaya na lamang ng application form, original copy at photocopy ng iyong birth certificate, valid I Ds at photocopy nito. Ikatlo, pumunta sa scheduled appointment at dalhin ang kumpletong requirements. Pagkatapos, maghintay na lamang mai-release at maging ready for pick-up or delivery ang iyong Philippine passport. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.
Fujidenzo, quality above all.
Viral na pinag-uusapan, trending na mga issues, on air and online. Malalaman sa D W I Z News Feed.
Magandang umaga, Pilipinas. Narito na ang balita. Tiniyak ng Commission on Elections na handa na ang mga tanggapan ng ahensya sa buong bansa para sa cert- para sa filing ng Certificate of Candidacy ng mga kakandidato para sa twenty twenty-five midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, dapat kumpleto na ang, ang kandidato para sa posibleng abutin lamang ng hanggang limang minuto ang paghahain ng C O C. Bagamat hinimok ng COMELEC ang, ang responsableng paghahain ng C O C, aminado naman ng poll bank pigilan ang iba't ibang pakulo ng mga kandidato at mga taga-suporta nito sa paghahain ng C O C.
D W I Z News Feed.
At iyan ang balita sa oras na ito. Para sa karagdagang impormasyon at mas marami pang balita, bisitahin kami sa aming website w w w dot d w i z eight eight two a m dot com at sundan ang aming X account at Facebook page D W I Z. Ako po si Kat Gonzalez.
Huwag pahuhuli, huwag papayag na wala kang alam kapag viral na, kapag trending na. Alam agad sa D W I Z News Feed. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng
Fujidenzo Home and Commercial Appliances, where you get reliable, durable, and energy-saving products. Upgrade your usual appliances to Fujidenzo H D Inverter Appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo, quality above all.
Ang balitang ito ay inihatid